Hello guys, ako nga pala si Kim at nandito ako ngayon para pag-usapan kung totoo ba talagang kumikita ang video mo sa YouTube. At anong paraan kumikita ang video mo? Ganito kasi yun. Una, di ba nag-a-upload ka ng video? Tapos, kailangan bago magkakaroon yun ng earning, kailangan mo man ng makipag-partner sa YouTube. At pagkatapos ma-approve ang partner mo, kailangan mo tong i-monetize. Ano ba ang monetize? Ito po yung paglalagay ng ads. Hindi po ikaw ang naglalagay ng ads, kundi ang YouTube mismo. Nilalagyan nila ng ads yung mga videong talagang sayo at hindi copyright. Kasi dapat yung minomonetize mo, dapat sa'yo talaga at hindi kinover mo lang sa iba o kinuha mo lang sa iba. So, pagkatapos, pag yung video mo nagkakaroon na ng advertise, hindi sa dami ng view nagkakaroon ka ng earning, kundi sa dami ng click ng advertise. So, dumidepende yon sa anong advertise nilalabas nila. Minsan kasi, bawat click nagkakahalaga ng $0.03. Minsan, $0.010. So, kadalasan, ang range ng kadalasang ini-income ng mga YouTubers sa Google is for 1,000 view, kadalasan kumikita sila na $1 hanggang sa $5. So, wala talagang exact na paano nila kinakalkula. Ang YouTube lang talaga or ang Google lang talaga ang may alam. Kahit sino pang tanongin nyo, yun talaga yung proseso ng Google. Sana, please subscribe. Sana, alam na.